Ang kwento ni Cinderella. Noong unang panahon, sa isang malayong nayon, ay may isang magandang dalaga na tinatawag na Cinderella. Matapos mamatay ang kanyang ina, ang kanyang ama ay nag-asawang muli. Ang kanyang ama ay laging wala sa bahay nila dahil sa hanap buhay nito. Kaya naman, naiiwan lamang si Cinderella sa kanilang bahay. Kasama niya ang kanyang madrasta at mga kinakapatid. Ang kanyang madrasta at mga kinakapatid ay malupit at laging nagbibigay sa kanya ng mga trabahong bahay tulad ng paglilinis, pagluluto, at paglalaba. Tuluyan na nilang ginawang katulong si Cinderella. At bukod doon, inagaw din ng kanyang mga kinakapatid ang kanyang kwarto at pinalipat siya sa kanilang bodega. Sa kabila ng lahat ng pagmamalupit ng kanyang bagong pamilya sa kanya, nanatili pa rin siyang tahimik at magalang. Kahit kailan ay hindi siya sumagot o sumuway sa mga ito. Dahil hindi pinapalabas ng bahay, hindi rin nagkaroon ng pagkakataon si Cinderella upang magkaroon ng kaibigan. Kung kaya, ang tanging naging kaibigan niya ay ang mga daga sa kanyang silid. Isang araw, nagpadala ang palasyo ng imbitasyon para sa isang salo-salo. Gusto ng hari at reyna na makapili ang kanilang anak ng asawa at magiging reyna. Nakarating sa kanyang madrasta ang imbitasyon at tuwang-tuwa ito dahil magkakaroon ng tsansa na maging reyna ang isa sa kanyang mga anak. Habang tuwang-tuwa ang mag-iina, si Cinderella naman ay tahimik lamang na nagmamasid habang naghahain ng hapunan. Napalingon ang madrasta kay Cinderella at sinabing maaari rin siyang dumalo sa salo-salo kung matatapos niya muna ang lahat ng gawaing bahay bago ang piging.
Nagalak si Cinderella sa sinabi ng madrasta at nangakong tatapusin niya muna ang lahat ng gawain bago dumalo sa piging. Hindi alam ni Cinderella na may binabalak na masama ang mga ito. Dumating ang araw ng salo-salo. Umaga pa lamang ay walang tigil na si Cinderella sa paglilinis, pagluluto, at paglalaba. Nais niyang matapos bago lumubog ang araw upang magkaroon siya ng sapat na oras sa pag-aayos sa sarili. Ngunit, napansin niyang hindi natatapos ang mga gawaing bahay. Sa katunayan, lalo pa itong nadadagdagan. Pero hindi siya sumuko. Gabi na nang matapos niya ang lahat ng mga ito. Hindi rin niya napansin na nakaalis na pala ang madrasta at mga kinakapatid. Dali-dali siyang pumunta sa kanyang kwarto upang masimulan na ang pag-aayos. Subalit, nang ilabas niya ang kanyang bestida, laking gulat niya nang makitang sira-sira ito. Walang nagawa si Cinderella kundi ang umiyak. Biglang nagliwanag ang paligid. Maya-maya pa ay lumitaw ang isang diwata. Matagal na palang nagmamasid ang diwata sa kanya at nadinig nito ang kanyang pag-iyak. Dahil sa taglay na kabutihan ni Cinderella, ginantimpalaan siya ng diwata. Kinumpas nito ang kanyang kamay at ang gula-gulanit na damit ay umayos at mas lalong gumanda. Ang kalabasa naman sa hardin ay naging isang kalesa at ang mga kaibigang daga naman ay naging kabayo at kutsero. Binigyan din siya ng diwata ng isang pares ng napakagandang sapatos. Masayang masaya si Cinderella at taos-puso itong nagpasalamat sa diwata. Bago lumisan, nagbilin ang diwata sa kanya na umalis sa piging bago mag-alas 12 ng hating gabi, sapagkat hanggang doon na lamang ang bisa ng kanyang mahika.
Nang pumasok si Cinderella sa palasyo, lahat ng tao ay napatingin sa kanya dahil sa taglay niyang kagandahan. Nahulog ang loob ng prinsipe sa kanya at nagtanong kung maaari siyang isayaw. Nag-usap at sumayaw sila ng buong gabi hanggang sa napansin ni Cinderella na malapit na palang mag-alas 12 ng hating gabi. Dali-dali siyang umalis sa palasyo at habang nagmamadali ay naiwan niya ang isa niyang sapatos. Kinaumagahan, kumalat ang balita na hinahanap ng prinsipe ang may-ari ng sapatos at kung sino mang dalaga ang makakapagsuot nito ay kanyang pakakasalan. Nagalak ang lahat ng kababaihan sa kanilang nayon. Bawat isa ay matyagang naghantay upang suotin ang sapatos. Ngunit, ni isa sa kanila ay walang nakapagsuot nito. Nang makarating sa bahay nina Cinderella, nag-unahan ang kanyang mga kinakapatid upang sukatin ang sapatos. Ngunit, hindi rin ito nagkasya sa kanila. Napansin ng katiwala ng prinsipe na tahimik lamang si Cinderella at hindi sumubok magsukat. Tinawag siya ng katiwala, ngunit sinabi ng madrasta nito na hindi naman pumunta si Cinderella sa piging. Pinanindigan ng katiwala na bawat dalaga ay dapat na sumubok isuot ang sapatos. Dahan-dahan sinuot ni Cinderella ang sapatos at nagulat ang lahat nang ito'y magkasya. Nagdiwang ang buong nayon at kaharian dahil nahanap na ng prinsipe ang kanyang reyna. At sila'y namuhay ng masaya magpakailanman.